Oo, galing naman naman. Pogi. Pogi ba si Seth? Oo, oo, pogi si Seth, ano?
Aba, aba, aba.
Oo.
Hmm, opo.
Opo daw.
<laughs>
Ano po? Oo. Oo, ano? Gusto na lang lagi may kausap si Seth. Wag lang na inaabala pag nanonood, ano? Saka kakausapin, ano? Nagagalit, ano? Nanonood naman ng paborito, aabalahin nyo, ano? Oo. Oo. Oo, ano? Si Seth. Pogi ba si Seth?
Opo, mama. Ano pa ba inimik niyan?
Uh, Seth. Si Seth po ba ay pogi? Pogi. Magaling na po ba si Seth? Oo, nagkakadalaw sa dimple ni Seth, ano? Oo, kita ko dalawang dimple ni Seth. Tawa. Kita ko dalawang dimple niyan. Ano? Oo. Hindi ka ba nakalabas?
Paanong gamit mong ano? Helmet?
Ay, wala.
Yung